Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa aking i-explore na mga bagong impormasyon. Maraming salamat. At guys, nandito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang limang bagay ginagawa lamang ng isang lalaki kapag mahal na mahal niya ang isang babae. So yan po yung pag-uusapan natin. Inuulit ko guys, pag mahal niya ang isang babae, hindi po gusto. Ang lalaki, iba po ang pakikisama niya sa isang babae kapag gusto niya lang. At iba rin ang pakikisama niya sa isang babae kapag mahal niya. So, ang ibibigay ko po sa inyo is yung mahal na mahal ka niya at kung ano yung mga ginagawa ng isang lalaki kapag mahal niya ang isang babae. So, yung number 1, ang respeto niya sa iyo ay walang katumbas. Ang respeto niya sa iyo ay ang kanyang pinaka-top priority. Ipagtanggol ka niya kahit pa umabot ito sa isang matinding away. Protektahan ka niya sa sarili niya, kabilang na ang kanyang pagnanasang pisikal. Hinding-hindi ka niya sasaktan ng pisikal. So yan po guys ang number 1. Rirespetuhin ka niya kahit sa ano man yan. Pag sinabi kasi nating respeto, kahit pa mga desisyon mo man yan, kahit mga magulang mo pa man yan, o kaya yung mga mahal mo sa buhay, lahat respeto ang tawag niyan. Kung talagang mahal ka ng isang lalaki, walang katumbas ang kanilang respeto sa'yo o sa mga mahal mo sa buhay. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman na malakas na senyalis na mahal ka ng isang lalaki, ipakilala ka sa kanyang mga magulang. Kapag totoong mahal ka ng lalaki, ipakilala ka niya sa parents niya. Sign lang yon na sobrang proud siya na ikaw ang kanyang girlfriend o asawa at ano man yan. So, yan po yung number 2 guys na ipapakilala ka talaga sa kanyang magulang. Dahil ito'y naging karanasan ko rin dahil nung magsyota pa lang kami ng Japanese kong asawa, 5 years po kaming magsyota.
Pero doon na lang ako naniwala na mahal na mahal niya ako noong ipinakilala niya ako sa kanyang mga magulang. So yan po yun guys, no, na kapag mahal ka ng isang lalaki, ipakilala ka niya sa kanyang mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa kanyang magulang, papasukin ka niya sa bahay nila, o matulog ka man doon, at mga kapatid niya o mga kaibigan niya, talagang i-introduce niya sa'yo, ipakilala ka niya bilang isang minamahal. So yan po yung number 2, kapag mahal ka ng isang lalaki, ipakilala ka sa kanyang mga magulang. At ang number 3 naman, no? Hindi siya nagsasawa sa sexual na aktibidad sa inyong dalawa. So ano ba yan? Kapag mahal ka talaga ng isang lalaki, hinding-hindi siya magsasawang makipagtalik sa'yo. Gagawin niya ang lahat sa kama para ikaw ay makaraos o masiyahan. So, yan po yung number 3 natin guys, no? Hindi siya magsasawa sa'yo. At hinding-hindi rin siya magluluko dahil mahal na mahal ka niya at hindi niya kayang saktan ang iyong kalooban. Kaya hindi po siya magpapantasya na meron siyang ibang kasiping na ibang babae dahil meron po siyang minamahal. So yan po yung number 3 natin guys, na tawag dito, na hindi siya magsasawa sa sexual na aktibidad ninyong dalawa. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman natin, pinapatawad ka niya kahit ilang beses. Ano naman ito? Kapag mahal ka ng isang lalaki, patatawarin ka ng ilang beses kahit pa nagloko ka, kahit anumang bigat ng iyong mga kasalanan, ay talagang paulit-ulit ka niyang pinapatawad. Pero meron din niyang ano guys, no? Hindi naman ibig sabihin na lahat na lang, kundi ibig sabihin paulit-ulit ka niyang patatawarin hanggat siguro hanggang hindi ka na mapatawad, no? Kasi meron kasi, ang ibig ko kasing sabihin guys, meron kasi yung isang beses lang hindi ka na patatawarin. Pero kapag deeply in love sa'yo ang isang lalaki, talagang patatawarin ka na patatawarin ka niya ng ilang beses hanggang susuko. Ikaw na mismo <laughs> ang susuko, sasabihin mo na lang na bakit ang asawa ko parati akong pinapatawad. So ganyan po magmahal ang isang lalaki, kahit naman din sa babae.
ay paulit-ulit din nilang pinapatawad ang kanilang tawag dito, ang lalaki na kanilang minamahal. So yan po yung number 4, no? Pinapatawad ka niya kahit ilang beses. At ang number 5 naman natin, ito maano rin ito, mabigat na sinyalis din ito. Siya ang gumagastos sa lahat ng mga bayarin. Kapag totoong mahal ka ng isang lalaki, maglalabas talaga siya ng pera para sa'yo, kahit binansagan pa siyang isang kuripot. Ngunit kung mahal niya ang isang babae, tiyak siya lahat ang gagasto mula sa date ninyo, mga anniversary ninyo, o kahit pa may pamilya ang isang lalaki, talagang maghahanap siya ng paraan na siya talaga ang may responsible na maglabas ng pera, maghanap ng pera. Pero kapag ang lalaki ay hindi man lang maglabas ng pera kahit sa date, o ano man yan, o kaya may pamilya man kayo, at hinahayaan ka niya na ikaw na lang ang magtrabaho, no? Pera mo ang lahat ng ginagastos doon. Maalarma na po tayo. Hindi po tayo mahal ng lalaking iyan. Yan po yung isang tawag dito, isang senyales na kapag ang lalaki mahal ka, talagang siya ang gagastos sa mga iba't ibang mga bayarin. Yan lang po ang pinakamahalaga dahil ang lalaki, magpakakalalaki po sila pagdating sa pera dahil meron po silang pride kung mahal po nila ang isang babae, ayaw nilang gagasto ang isang babae kahit pa may kita ka. Kung talagang mahal ka niya, hindi na natin kasi ang iba sasabihin nila na iba na ang generasyon ngayon, kailangan half-half na raw, hati-hati. Hindi pa rin. Sa mga Japanese, hindi po. Kapag mahal nila ang isang babae na talagang deeply in love, hindi po yung gusto, inulit-ulit ko na naman. Iba ang love kaysa gusto. Kapag deeply in love ang lalaki sa'yo, talagang siya mismo lahat. Kahit mag-date kay siya ang magbabayad, ilalabas kaagad niya ang kanyang pitaka at siya mismo ang magbabayad. At kahit ni kusing ayaw niyang humingi sa babae. Ito po for in general po, no? Hindi ko pa naranasan sa aking asawa noong magsyota kami na naglabas ako ng kahit singko. So, hayan po guys. Sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang vlog ngayon. At sana huwag kayong magsawang manood sa channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat.